Hi mga besh, ano nga bang kadalasang luto natin sa eggplant? Tara, try tayo ng bago. Ayan, so madalas nga po nating naiisip na luto sa talong, eh torta, o kaya prito o ihahalo sa gulay. Tara, gawa nga po tayo ng eggplant fries. Basic ingredients lang naman po ang kailangan. Kung ano lang yung nakikita natin sa kusina, gaya ng egg, paminta, harina. So binalot ko nga lang po yung maliliit na hiwa ng talong sa egg mixture. Tapos ikinote ko nga lang po yun sa dry ingredients na harina, paminta, asin. Kung meron nga po kayong breadcrumbs o kaya breading mix, pwedeng pwede din po yun. Tapos iprito lang po natin yung talong isa-isa. And then kino-coat ko nga lang po ng wet mixture para po lahat talaga eh malasa. Thank you nga din pala kay Kuya Nestor sa kanyang mga food ideas. Sobrang thank you po. Pero sa dami po, baka hindi ko nga po magawa lahat. Mm-mm, tama. Shout out nga rin pala sa dalawa kong basher dyan. Ay, critic pala. Sorry, sorry. Kay Ben at kay Salvi. Alam ko naman kahit suportado ninyo ako. Wag ko kayo. At ito na po ang ating finished product. Marami pong pwedeng sausawan to. Pwedeng mayonnaise, pwedeng mayonnaise at ketchup, pwedeng ketchup lang. Pwede rin po kayong gumawa ng toyo at kalamansi na may sili. Pero kami nga po, suka lang, katalo na. So gumawa na nga po si Ate Mira ng sausawan, nilagyan niya lang po ng paminta at ng bawang ang suka. Solved. O paano, eh di galit-galit muna. Natikman ko na, okay naman. Tara, kain na po tayo.
Don't forget to share, like, and follow. Thank you.